Ayun guys, magandang hapon and welcome back po sa aking channel. So, time check guys, mag 6 na ng hapon. Ayan, so medyo maliwanag pa. So, yun yung ating first customer. So, naka 100 ano tayo guys, 123. Ayan. So, napakainit. Kahit umulan guys, kanina umulan malakas, pero napakaalinsangan. Grabe talaga. Bagong ligo lang ako kasi galing laba. Eh, di pala ako naglaba. <laughs> Nag-ano na lang, nagsampay. Pero napakaalinsangan. Hintay tayo guys ng mga customer. Medyo matagal din ako hindi nakapag-vlog guys. Siguro magsi 6 days ngayon. So wala akong, ano, hindi pa ako nakapabili ng aking MP. Yan guys, wala akong MP, wala akong 1.5. Kaya yung ating mga lagayan ay bakanting-bakante. Yan. Tapos yung bigas ko pala, naubos. Lalagay ko yung isa dito, tapos yung isa dito. Meron pa naman tayong bigas, ayan oh. Kaya lang, ano na lang to eh, isang klase. Yung kanina, kinuha na yung isang, dalawang bigas na nakuha ngayong araw. Wait lang, saan yung aking, wawala yung aking patungan ng aking cellphone. Wait lang. Saan na ba ang aking pang-vlog? <laughs> Vlogging. Wait lang guys ah. Ayan guys, yung pangalawa nating customer, naka 200, magkano ba? 232 tayo. Dalawang frozen, isang hotdog, isang siomai, dalawang mipinamik, tapos sugar 1/4, limang sigarilyong Marlboro Light, tapos limang, tawag dito, yung sampalok na candy. Tapos ano pala, yung juice na in can, pineapple in can. Yun, naka 232 tayo. Yan, malinsangan talaga guys. Ano. Hi, nako. Oh, ano na ako guys, umorder ako ulit ng bigas, baka bukas or ano ba ngayon, Monday, Tuesday or Wednesday magde-deliver sila. Kasi ano na lang yung aking bigas, tatlo na lang. Yung isa ilalagay ko na dito, dalawa na lang matitira. Dapat yung isa, yung buko pandan to sana ilalagay ko dito, kaya lang nakuha na. Kaya wala. Kaya yung isa ilagay natin, walang laman yung aking ano, lagayan.
Yan. Kanina, grabe, lakas ng ulan. Sobrang lakas ng ulan. Tapos pagkatapos ng ulan, alinsangan. <laughs> Ay, napakalinsangan. Wala guys, pakita ko sa inyo ang aking mga nilabhan. Ang dami kong nilabhan. <laughs> Tuwan-tuwa, nakakaano, diretso ano na lang, yung tawag dito, sampay na lang. Ayan, ah. Dami kong nilabhan. Tsaka yung iba, natupi ko na. Yan, may natupi na ako doon. Ayan, di pa lang tapos. Pero ang dami ko nang na, ano. Kaya lang, di siya naarawan. Yun lang. Sana bukas umaraw. Para ano. So, maano naman, concentrated naman ng ating downy dyan. Kaya okay lang. Yung kulob ang ginamit ko. Kasi yun nga, maulan. Hindi naman pwede guys kaya na hindi maglaba. Kasi ngayon talaga ay ting ulan na. So, madami tayong labahin. Yan. So, lagay ko lang yung isang bigas. Wala, may customer. Pala. Yung ano ko guys, oh, yung in-order ko to sa Shopee. Kaya lang in-unbox ko na. Tinanggalan <laughs> kasi nung isang araw, nung Sabado ata, nag-ano kami, nag-video okay kami. Eh, ano yun, eh, wireless. So, kailangan namin ng battery. Naubusan akong battery. Kaya kumuha kami ng battery dito, yung double A. Yan, oh. Kaya nabuksan na namin. Yan. So, yung ano natin guys, yung everyday battery natin, apatan to guys, 45 pesos ang bintahan ko. So, kung gusto nila dalawang peraso, divide lang sa 45. Ganun. 23 isa. Tapos, shoe glue, dalawa. Ayan, bintahan ko nito guys ay 10 pesos. Ang cost nito nasa ano ata ay 6. 6 or 5. Ganun. Ito, dalawa. Kasi wala na isa. Tapos, yung ano natin, yung pangdaga. Ayan. Kasi may mga naghahanap din pangdaga. Minsan-minsan. Tapos yung Tampax natin guys, ayan, Eagle Tampax. Mura lang naman to. Bintahan ko nito guys ay 15. Parang nasa ano lang atang cost nito, 6 ata 7. Pero 15 bentahan. Yan. So, madami siya guys. Ayan, oh. Punong-puno. Nasa ano ata to, 24 pieces. Ayan. So, konti na lang yung natira kong ano eh. Yung Tampax ko. Nasa dalawa na lang ata. Ito, 24 piraso. Dati umorder ako 12 lang. 12 piraso.
Click natin. Yan siya guys. Dami. Oh, dami. Tapos, ito meron dito. Tapos, battery na triple A. Yan. Ito naman guys ay medyo mura ang triple A. Eh. Nasa 35 ata ang apat. 35. Tapos, pan 8. Yan. Kasi wala na akong pan 8. Dalawa. Mura lang din naman to. So, bitaan ko nito guys ay 2 pesos. Yan. Ano siya? Nasa 100 strip. Yan, tago 100. Oh. Yan, nakalagay 100 piraso. Yan. Wala nang laman. Talaga guys, advantage yung tindahan na madaming tinitinda. Parang di man sa almost kompleto, pero di ba madami kang paninda, madami kang na-offer, may load ka, may gcash ka, may frozen ka, basta may ice cream ka, may school supplies ka. Kasi ano eh, kung hindi man mabenta dun sa mga groceries, sa mga food, bawi ka naman sa mga non-food, may mga ganun kasi guys eh. So, hindi ka talaga ma Z0. So, bumibenta talaga. Yan. Pala guys, so wala nang laman. Oh. Yung aking, ano, ito, Mediplast. Band-aid. So, ating, ano, wait natin. Medyo gumagana yung ballpen ko. Nakalimutan ko ilista yung bigas kanina. 1.5 utang isang buwan. Buko pandan. Ano lang guys, kuha ko 1.3. Since isang buwan siya, 200 lang ang ating dagdag. So, di ba maliit lang. Ganun lang para, di ba mabilis yung ating bigas. Gumana yung aking ballpen, pero okay na yun, 1.5. Guys, kwentuhan tayo. May naghanap na naman ng tapa, tinapang GG. Wala pa ako kasi wala pang delivery si kuya. Pag naka-order ako guys, pag meron siya guys, mga isang ano lang, isang araw lang, sa gabi lang, nauubos na agad kasi mini-message ko yung mga madalas naghahanap. Kaya, ayan. So, pag ganun kasi parang isang bilao, meron akong 150 pesos. So, di ba? Nakakalibre na ako ng aming ulam. <laughs> Kasi minsan kumukuha din ako. Yung tatlong piraso kasi 50. O, di ba? Libre na tayo ng ulam. So, napakaalinsangan talaga guys. Napakainit. Ay! Grabe. So, pa yung aking hair.
Kadami na ako ng labahin guys. Talagang ang laki ng tulong ng ating automatic washing machine. Kasi hintay mo lang, pag natapos na siya, sampay na. Kasi lagay mo lang sabon, lagay mo na yung downy, ayun. Parang pag yung pinaka-last ano niya, banlaw niya, yun na yung downy. Tapos pin na naman na siya. So, ayan. So, mabilis na. <laughs> Hindi katulad dati na. Ay, nakakatamad. Nakakatamad na dun ka sa, di ba, sa CR, babanlaw. Ay, tapos buhat ka pa ng buhat, nakakapagod. Walang kahirap-hirap. Kaya lang, syempre, mahal din yung ating automatic. Pero at least, di ba? Kasi kung isipin nyo pag magpapalaba kami, magkano din yun. Eh, kung kami naman, parang napapagod na kami, parang wala nang pahinga. <laughs> Kaya. So, wala pa tayong customer. Nakailang customer pa lang tayo. Tayo tayo, customer.
Ano daw? Si Mama, 1,000 hulog.
Hindi cash.
Ha? Hindi.
Ikaw kuha.
Bawal paluwagan.
Kaya nga, ikaw kuha.
Oo.
Sige na po.
One.
Ayun guys, ay cash out. Sinend kanina, kinuha ngayon lang. Pero kanina pa yung cash out na yun. Ang ating mga ano guys, oh. Ating mga chichirya, oh. Yan, oh. Chichirya. Yan, isang ating chichirya. Tapos meron pa tayo dito isang chichirya. Konti lang dito. Tapos yung ating mga konti-konting sabit-sabit. Ayan. So, okay naman yung ating benta, guys. Cash out. Cash out, 320. Charge ko lang guys ay 10 pesos. Tapos bumili din siya Picassent. Bumili din? Picassent. Tsaka, ayun. <laughs> Nakalimutan. Ano bumili na? Picassent. Yun ang ata. Okay. Tama ba? Kasi 40, tsaka 10. Ay, dito may kinuha ko dito. Ano? Ah, electrical tape. 15. Kaya 65 less 320. O, 255 na lang sukli.
Yan guys, 8 na po ng gabi. So magsasara na ako. Magkakanta-kanta ako. So, ayan guys, ang gulo na naman yung mga aso. Yan, 8:02. 8:02, di lang klaro dito guys, ano? 8:02. So nakapagsara na tayo ng ating tindahan. Ayan. So yun lamang guys. Kahit ano, ay, ang ingay talaga ng mga aso. Kahit ano, yung medyo maulan, maambon-ambon kasi konti guys. Pero may mga customer pa rin tayo. Bumibili. So, ayan. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.